Hi guys! Good morning! Ipapakita ko sa inyo dun sa aming gagalaan kila Tatay Gardo. <laughs> Manood kayo! Eto guys, yung saging na ano, tinumba ng hangin. Halos wala pang laman, may konti na rin, pwede siyang gataan. So, nag, dadalhin ko na rin doon para aming gagataan. Yung sinasandok ko dito guys, ano siya, ginataang puso na may papaya. So wala nang mag-uulam, so dadalhin ko na rin doon para meron kaming agahan. Mauulam ba? Ayan oh. <laughs> Ang sahog niya ay ano, dilis. Yan. Babaunin natin siya doon guys para meron tayong kakainin. Tapos hindi ko syempre kinalimutan yung ano, kanin. Pwede naman magsaing doon, kaso nga lang, nagsaing na lang din ako para luto nang dadalhin doon. Tapos yan, tilapia. Bumili kami ng isang kilo para iihaw doon kila tatay. Kasi masarap pang pulutan ba? <laughs> Halatang mangiinom. <laughs> Tapos yun guys, yan yung mga aming mga dadalhin. Oh, may mga ingredients na rin akong dinala para hindi na kami mamroblema doon kila nanay. Kasi ma- malalayo mga tindahan. Tapos syempre, yung alak. Di! <laughs> Dinala ko na din. Nagdala ako ng maliit lang. Tapos yan na guys, pupunta na tayo. Man- panoorin nyo muna yung view papunta doon sa kanila. Guys, dito na tayo sa kubo-kubo ni Tatay Gardo. Tuwang-tuwa siyempre yung mga bata, yung mga chikiting namin. Ayan, nagsisipagtakbuhan na. Ang dami kasi nilang hayop. May mga aso, ang dami nilang aso. Tapos ang daming manok. Tapos pati baboy. Nag-aalaga din sila ng mga pambenta, panglitsyon. Like that. Tapos yan oh guys, uulingin nila. Yan. Diyan na rin sila nag-uuling. Yan, ang lawak guys. So tignan nyo, ang ganda ng view. Yan na yung Mount Makiling. O, oh, diba? <laughs> Sarap magtumbling-tumbling. Tapos nag-ano ako, tirador, nag-try-try ako. <laughs> Tapos yan na si Tatay Gardo, oh, dumating na. Galing siya nangolekta ng pagkain ng baboy. Kinuha niya dun sa sa, ba- sa maraming bahay, dun sa pinanggalingan namin kanina doon. Yan, kaya nag-pick up siya ng mga pagkain ng baboy niya. Kasi sobrang dami niyang baboy. Tignan nyo guys. Ayan, inahin yon, buntis yon. Tapos yan yung mga ano, oo, oh, diga, pwede na siyang panglitsyon. Mga, ano na siya, kakahalaga siguro ng mga six K, ganun. Malaki-laki na rin yan. Yun pa, yung isang inahin. O, diba? Inahin din yan. Buntis din daw, mga February. Ata siya manganganak.
Ayan, ang dadaldala ng mga chikiting, bro. <laughs> Tuwang-tuwa sila dahil nakagala kaming dyan. Ang tagal na kasi namin medyo pangako sa kanila na gumala dyan. Ngayon lang namin sila napagbigyan. O, yan, may baboy pa guys. O, sa kabilang kulungan yan. Tatlo, nakahiwalay. Yan, sobrang ganda ng view. Sobrang fresh ng hangin. Ayan. So, nagutom kami. <laughs> Nag-ano muna kami. Dala din kaya namin yan, yung tinapay, tapos buns. Gawa ng syempre, pag may chikiting ka kasing kasakasama sa galaan, dapat lagi kang prepared. Ayan, lagi kang may dalang mga pagkain, makukutkot, oo yun. Mata mo dyan. <laughs> Tapos nagluto din ako guys ng ano, yung tilapia. Sinabawan namin. Ayan, merienda muna tayo guys, dun sa buns. O, yan, yung aking bunso. O, yun, yung tinapay, pinakain na ng pinakain sa mga hayop. Eto guys, so tingnan nyo yung lutuan, oh, ang laking drum. <laughs> Ayan na yung tilapia nating dala, oh, iniihaw na. Adiga, iyan pa yung isang lutuan. Yan dun sa likod nila, oh, di ba? Ang ganda. Probinsyang probinsya pa, pero malapit lang to sa amin. Mm, no, ang ganda ng view, no? Tapos habang nagluluto ka ng ganyan. Tapos yun guys, nagutom na kami, so kumain na kami. Hindi sumabay sila nanay, mamaya na lang daw sila kakain. So yun, pagkatapos nga namin kumain, naghugas na, nakialam na rin ako naghugas ng plato. Di ba ganun naman tayo pag nadayo, kailangan maghugas ka ng plato kasi nakakahiya naman, ikaw na nga lang dumayo, gumala. Tapos hahayaan pa yung hugasin. Pero di ba ganun naman tayo pag kailangan, pag namasyal ka sa isang lugar, ikaw ang maghuhugas ng plato or magwawalis, ganon, like that. Hindi yung pabisita, yung pabuwisit ba? <laughs> Ayun na yung mga bata, oh, naglalaro na sila. Tumbling-tumbling. Tapos ang daming kambing guys. O, oh, ayun. <laughs> Kambing, baka, bab, ay, baboy. Oo nga, baboy dun sa kabila. Ano, yung nandyan na nakagala, kambing, baka, kalabaw. O, ayan na guys, gataan na natin yung ating dalang saging. Yan yung sinasabi kong saging kanina na dala natin. Konti lang ang laman niya. Pang ginataan lang talaga siya. Diyan ko din niluto, oh, sa lutuan nila. Wow! Sarap! <laughs> Alam ko, namimiss niyo yan. Eh, naglalaway na. Da. <laughs> Ayan na guys, luto na. Okay, kain na tayo. <laughs> So, dinala na nga ni Mister Don, tapos kumain na kami. After namin kumain dyan, nagtagay na, tapos umuwi na rin kami. Thank you guys!